Hello mga kabukid, mga ka-vest.
Ito, ang maganda. Lagi silang nakaganyan ng suot.
Ayan, dahil wala kaming mga bonus, kami po ay mamamasko sa dagat.
Ay, yung post mo, bonus eh.
Makahuli man lang ng pang-ulam.
Kinain mo. Kinain mo ano? Yung post mo kanina, bonus.
Woo! Oy, bonus.
Kung di dahil sasayaw sa Christmas party. Yun, nagyaya ka ba na?
Yellowtail. Minsan, snapper.
Snapper kasi snapper.
Malaki ng kingfish dito.
Oh. Nangawil na naman uli kami.
Huli kayo rito kung anong gusto ninyo. Basta balik nyo sa karton ha.
Maliit na ano, pang taw-taw.
Yan, oh.
Kaya na lang ito. Ang tao na
Ho, ho, ho. Yun. Tumira agad.
Oh.
Kinakagat na oh. Huli.
Yari ka. Ah, wala. Bitaw.
Bumitaw.
Nakabitaw.
Madali na, Fred. Wala pa.
Bitaw.
Nata ka.
Madali na yata eh.
Yari ka na.
Kaya rin na, Fred, no?
Oo.
Sabi ko na. <laughs> Yan, yan. Pwede yan, pwede yan.
Yellowtail na.
Pwede yan.
Wal, wal, wal. Ayos na! Yellowtail ba to?
Yung nga. Ah, tignan mo nga kan kung yellowtail yun.
Parang tribal ito ah.
Angat ko lang to.
May huli na si Santa! <laughs>
Talagang may ano yata yung sombrero mo.
Sabi ko sa iyong <laughs>
Snapper na naman. Itong ina yan. Aga naman.
yellow tail ito, bro. Parang hindi ano.
Parang hindi.
Aga naman mga asar ng mga snapper na to.
Tribali ata to.
Walang guhit eh.
Ha?
Walang dilaw yung ano.
Pero ano kayang isda to?
Tingin ako. Ay, hindi. Ano to? Okay to.
Pwede to ano?
Pwede dito.
Kasi hindi naman lumalaki yan eh.
Hindi man talakitok.
Oo. Yay! So ibig sabihin, meron na.
Namimigay talaga si Santa ng isda.
May Santa ng isda ngayon. Oo.
Hindi.
Ah, hindi to ano. Aray, aray, aray. Ilalagyan natin, bro.
Ito. Maliit kasi yung lagay natin.
Yan. Sinuli natin para makahuli ulit tayo.
Ayun na. Huwag mo ilalarga. Malapit ka eh. Ipitan mo. Meron? <laughs> Oh, malapit na naman ang isda mo. Meron eh. Ay, huli oh. <laughs> Yun, tagya. Maliit mo pa yung ano.
Snapper na maliit.
Kasi hindi naman bibigat ng ganun yun eh.
Alright, alright.
Puro snapper.
Ah, malaki, lumalaban. Yun.
Yun! Yay! Ang laki! Woo!
Size pa rin.
Pasok yun!
Oh, 30 rito.
My second catch is snapper! <laughs> Maliit po. Ay, nako. Ayan. Pangalawa, snapper na maliit.
Wala nang pain itong isa mo. Wala nang pain. Ito mo, lakas makahuli ng ano mo. Maliit yun.
Balik natin sa dagat. Woo! Ay, huwag ka nang sumabit. Ay. Ay, mayroon.
Uli, uli, Fred.
May maliit.
Snapper eh. Snapper po ulit. Ang huli ni Santa Claus. Oh. Snapper ulit ang huli ni Santa Claus.
Snapper, no?
Oh. Ay ko.
Pero yung ano natin doon, nawala na.
Yung.
Ay.
Sure. Ito ilagay.
Hindi yata malayo itong ano eh. Mabigat ko eh. Sumabit na naman, Fred.
O ito, ano to? Dito ano, no?
Ayan, pwede yan.
Pwede to?
Pwede yan.
<laughs> Pwede to mga kaibigan. Pwede po. <laughs> Ay, huli na naman si Santa.
Huwag lang nakakapaglagay sa balde ah.
Dito pala si ano eh. Dito pala si Dulo sa katabi ko eh.
Fredo lang ang
Oo.
Dito pala si Dulo.
marunong ah. Mukhang swerte ang Santa Claus.
Wala pang bigote. Kung may bigote pa yan, mas marami pa na huli natin. <laughs>
Makarami ng ganyang kalalaki, pwede na.
Wala kayong size to?
Wala yan.